Gusto niyo bang makita ng malapitan ang Mayon? Tara at samahan niyo kami sa panibago na naman naming vlog. Kung ganito naman talagang kaganda ang view na makikita mo, tiyak mapapawi yung pagod mong nilakad mong 27 kilometers. Mawawala lahat yun pag nakita mo to. Kung sa malayo nga ay gandang-ganda na ako, lalo na pa kaya pag malapitan, tingnan nyo, napakaganda at berdeng-berde dito sa pinakataas. Akalain mo yun, dating sa libro ko lang nakikita at gustong gusto kong marating. Yung pala taga rito yung lolo ko. <laughs> Napakaganda pag nakarating ka talaga dito. At samahan mo pa ng mga pogi kong kasama. Oh, shoutout kay Ivan, kay Yuji at kay James. Buti sinamahan niyo ako dito. Napakaganda pala dito. Dahil nga sa sobrang ganda at taas na nito, matatanaw niyo na yung mga ulap sa ibaba. Yan nga pala yung Camalig Albay. Shoutout nga pala sa mga taga-barangay Tumpa at taga-barangay Maninila. Napag-isipan pala namin nila Ivan na magtayo na lang ng bahay dito. Kaso mahirap palang bumili ng asin kasi 27 kilometers pa yung lalakarin mo pababa. <laughs> Ang madadasal mo na lang sana, wag maglinog. Kasi pag naglinog, takbuhan talaga kami pababa. Kahit gaano pa kaganda itong Mayon, iiwan talaga kita. <laughs> O alam mo na, pag naging jowa kita, dito kita dadalhin at ipapasyal. Charot! <laughs> Shoutout nga pala kay Mama Sally at kay Papa. Wag niyo muna akong pauwi na. <laughs> Alas 3 pa nga lang na umaga, gising na kami ni Ivan. Pagkatapos nga ng isang linggo namin pagpaplano ay natuloy-tuloy na rin itong aming pangalawang pag-akyat. Kasi nga babalikan namin yung itak na nakalimutan namin. <laughs> Nagplano na nga kami pumunta dun sa taas nung nakaraang linggo kasi nga bagyo-bagyo. Tapos ito naman ulan ng ulan kaya hindi na tuloy-tuloy. Nagmarinade na nga kami ng mga karne eh. Kaso ayaw talaga ng Mayon na karne yung ulam namin sa taas. Mas gusto niya yung pansit kanto na nalalaglag sa lupa <laughs> at saka itlog. <laughs> Sabi ko nga kay Ivan dyan, baka malaglag na naman yung pansit kanto natin. Mahirap na. <laughs> Puro buhangin na yung makain natin sa taas. Kung aakyat ka nga pala sa Mayon, eh kailangan alas 3 gising ka na para makapag-prepare ka ng pagkain. Kahit 4 to 5, pwede ka na umalis pataas para maabutan mo yung sunrise. Sa mga oras nga pala yan, ay patulog-tulog pa yung pulis namin kasama. Di ba dapat pag pulis ka, kailangan laging handa ka, hindi patulog-tulog ka. <laughs> Shoutout Yuji. Sa pagluluto nga namin ni Ivan ng kanin, eh halos humaba na yung nguso namin at tumulo na yung sipon. Kasi ang hirap hipan. <laughs> Pagdating sa mga plano-plano at mga lakad, maasahan nyo talaga yan si Ivan. Basta wag lang kayong may makakalimutan. <laughs> Tiyak babalik kayo. At sa wakas nga gising na yung ating pulis, may talokbong pa <laughs> parang takot sa camera. <laughs> Maaga na, luto na yung mga pagkain, ngayon ka palang gigising. <laughs> At ito naman si Sir Teacher, maaga yan nagising. O di nga, excited yan, nakabungis-ngis pa. <laughs> Shout out James. Flash report. <laughs> Madilim pa oh.
Madilim pa guys.
Let's go na guys. Akyat na tayo sa Bulkang Mayon. <laughs> Guys, nakita kami ng ahas.
Iba mo yung ngawang mo.
Ahas. Parang isda, ano? Ano siya, nasagasaan o tinaga? Medyo bobo nga pala ako sa part na ito. <laughs> Kita ko na nga tinaga yung ahas. Tinanong ko pa kung nasagasaan. <laughs> O, pasensya na. Nagdulit kasi ako ng dugo. Huling dumating yung <laughs> ano, signal. Kasama namin ang platoon leader. <laughs> Tumingin ka dito. Uy.
Leader.
Platoon leader. Sergeant at tulog.
Sergeant.
<laughs>
Nasobrahan sa tulog.
Sobra sa tulog. Yan guys. <laughs> Tanaw na namin yung Mayon. Anong oras na? Yan, tanaw na namin yung Mayon. Anong oras na? 5:11. 5:11, nandito na kami sa Panan. Ang ganda oh. Walang ulap. Let's go. Pagod si Sir ah. Yan, linaw. Ganda. Oh, ang aga na. Let's go. Dito na kami sa Mayon. Oh, ganda. Kasama namin si UJ. UJ! James! Platoon leader. Ay ba? <laughs> Mayon. Ay.
Picture ako pa. Ingat-ingat tayo guys.
Ingat, ingat tayo guys.
Kasi malayo pa tayo sa ating tinutunguhan.
Eh. Bye guys. Akyat ka ng may lubid.
Guys, papasok na kami sa kuweba guys. Ayan siya yung vlogger oh. Vlogger yarn.
Hello guys. Yan guys. May kasama kaming pulis. Papunta pa lang sa pulis. Tapos. Alin? Parang grapes ano? Oh. Yung mga dala natin.
Oh, bye.
Apa.
Dire, ban.
Dito.
Dito.
Dito, dito pa mo.
Lat. Ka na, bre.
Ay,
Dili mo dyan kutsilyo, Ji. Makuan ka sa ato.
Asa kutsilyo mo?
Madispido ka sa.
Mamaya, maputol yung titi mo.
Hindi ka na siya makadali.
Di mo pa nilagay sa itlog mo. Makapunta na hindi oras.
Hindi ka na makalo.
Itlog na lang yung ginagawa. Buisit.
Ano? Sukuan tripod.
Bala. Tara, sige.
Busol mo, Ji.
Naku, dulas ko. Anong ano?
Ano ka sa akin?
Madudulas Di pa ako dito sa baba.
Yung isang kamay mo.
Wait, ah.
Dili ka man. Hindi mo kuan man.
Ah. Wait, ah.
Kasi ako si Spider-Man. <laughs> Nagapapwet. Dali, Jay, iabot mo sa kanang sa dakamat mo.
Go, go.
Iabot mo sa kanang sa dakamat mo. Yan, yan, sige. Hindi ka matakot.
Kapit.
Huwag kang matakot. Andito ako.
Huwag kang matakot sumabay.
Ang brief, model ng brief.
Model na ka to.
Ban, hindi na sukamit. Ito pa.
Screenshot na.
1, 2, 3, 4.
Ano na harap doon?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 5, 4, 3. Kumaldag. 1. Isa lang. Lima
ka.
Ay, pusang gala, oh. Tanga. Ayaw na, baba. Oh. Ingat kayo dyan.
Pasensya na, Ivan. Sirain muna natin ang moment mo. At dahil nga naandyan ka na sa taas at kami nasa baba pa, sige, mag-video-video ka muna dyan. May copyright kasi yung music mo, kaya in-off ko muna. <laughs> Okay lang yan.
Sabang.
Hawakan mo. Kaya doon sa taas. <laughs> Visit ka. Doon sa taas.
Aray.
Hindi kita.
Ano guys, kaya pa? Hindi na kaya. Kupal ba kayo?
Hey guys.
Makadiretso pa ako.
Dito ako sa taas.
Ang pagbababa ta didi. Sapatos mo. Ito ko ta murag man Ano ba?
Let's go. Asa na kayo?
Pagbababa.
Yun, dito na kami sa pinakataas.
Kaso kuan, didi lang problema ito.
Nakuha rin namin ang itak.
Nakuha rin namin ang aming binalikan, part 2. Yan ay itak.
Balikan.
<laughs> Iniwan ni Ivan.
Ano to? Itak to ni Lucas.
Lucas the third.
Uy, na niya.
Ralet. Ang ganda.
Ganda ng quarry.
Ganda no, ganda ng view. Puro buhangin.
Ganda ng view, oh. Puro ko.
Kurakot.
<laughs>
So, tara na, let's. Baka mahulog pa tayo dito.
Let's go. Lalim ang inakyatan namin, no?
Pagbilang kong
Dito na tayo. Ang aga natin.
Nakatago na kayo.
Oh, dito na tayo, guys. Mabatuya din natin.
Guys, nandito na kami, guys. Ngayon. Andito na tayo sa, guys, andito po tayo ngayon sa paanan ng Mayon Volcano. Saan? Ang madamo. Madamo. Madamo ang malmal ni Omar.
Malalim ba?
Sabi po. Binabangin yan, ba? Hindi, rin. Malalim. Yan. Baka, let's go. Mababa na dito. Go!
Kalaban mo.
Memes na naman yata yung post ito. Oh. Isa pa, isa pa.
Pakita mo yan, ganda.
Malinaw? Ganda ng view.
Taas. Magayon. Magayon. Yan tayo sa taas tayo.
Malinaw to.
Sobrang linaw. Doon tayo. Dapat may tent tayo, no? Tapos yung camping chair. Sa susunod. <laughs> No. Camping chair kaya na tent. Mga nang gayon pag na kita mga iPhone. Diyan tayo dito. Diyan mo kina sa GC Van. Yeah. Dapat, gibo mo na dito tourist spot ning Guinobatan.
Fish. Ito yung mga kasama natin.
Tumalig na pala na.
Hindi na tumalig.
Ganda. Mag-isa kayo sa Korean. Imbis na tourist spot na, ginibong quarry.
Pwede na tayo dito kumain eh. Akyat pa tayo Ha?
Doon sa taas? Sa taas.
Saan doon?
Oo.
Okay. Ana. Ah. It's my turn.
Ah. Wad, wad, wad. Video, naka-video yan, naka-video.
Ana.
Sa akin, no, nabiyak ko. Hi, guys.
Ay na, boys. <laughs> Tignan natin yung magandang view. Hi, guys. Dito na kami. Ganda. Tignan niyo yan. Woo. Yan oh. Oh. Asa na kayo, guys? Guys, asa na kayo?
Mamaya na mag-picture kapag nandun na tayo sa taas pa.
Huwag kang maingay.
Tara, doon tayo.
Nasaan na yung bundok? Mayon, oh, ang ganda. Sus. Super ganda.
Ay, puta, bangin ito. Ay, sus, puti kanina yung dala.
Ito baga. Ito.
Bangin pa didi, kay ba?
Dili kita Libutan ta na lang.
Pasiring kita, pasiring. Pasiring ah. Ala, sa doon batag pala nawatak ta.
Saan tayo?
Saan sa tigbaw dyan, Jim?
Ganda oh.
Hindi mo nakita dito, no?
Uy, tingin. Woo! Tingin, nasa na kayo? Nasa na yun?
Mama. Tara na, kain na tayo. Mamaya sa taas, tara. Pwede naman pala didi. Minaambyo.
Dalaw.
Tara, dalan ta na, tata, balabutong kita ngaran. Yung dampog dito. Diri na kita baba.
Hey guys, inabutan na kami ng malakas na ulan. Pinakain lang kami at pinagpicture dun, oh. Yun yung Mayon. Bye. Let's go. Saan tayo kanina? Let's go. Uwi na tayo. <laughs> Sa wakas.
Uwi na dahil umuulan na.
Uwi na, nakuha na namin yung sundang. <laughs> Sundang, ay ba? Let's go. Hanggang sa susunod na pagkikita, paalam! Mwah!